Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita niyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, we have Ascension. So marami sa inyo, air signs ay morning person. We have Death card. So may mga pagbabago sa life ninyo. Pwedeng tinanggap nyo na to, air signs. Marami din nagmo-move forward. Burden. Though nahihirapan yung iba sa inyo, pero makakayanan nyo to, air signs. Ayan. So sa pagbabago, sa paglipas uh, ng panahon, mas nagiging matatag talaga kayo. Ayan. Mm-mm. Everything will work out in your favor, air signs. Okay, may healing energy na bumabalot sa inyo ngayon. Some of you, pwedeng nare-relax kayo. Meron dito, pwede po na kayo mismo, air signs, ay may kakayahan na mag-heal. So, meron yung iba sa inyo, meron kayong healing hand, healing voice. So, magagamit nyo yan ngayon. Pwedeng hindi nyo yan sa ibang tao magagamit kung hindi sa sarili ninyo, air signs. So, tignan pa po natin ano pa ba yung mensahe para sa'yo. Ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng taong ito? Spirit guide, ano po ang gustong sabihin sa'yo ng taong ito? Air signs, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Kung sino man yung taong to, ano man yung relationship mo, I feel you leaving me behind. Okay, may tao dito na parang feeling niya iniiwasan mo siya. Air signs. Or pwedeng baliktad, no? Baka siya yung umiiwas sa'yo. I regret lying to you. Actually, labas ng labas yung energy na to. Siguro marami talaga sa inyo nagsinungaling. I mean, hindi kayo yung nagsinungaling. Madaming nagsinungaling sa inyo. We have, I'm starting to understand our connection. Okay. So, some of you, pwedeng nakakausap nyo pa yung taong to. Some of you naman, pwedeng nung, uh, nung lumayo ka sa taong to, air signs, mas, mas na-realize niya kung ano ba yung halaga mo sa life niya. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe pa po natin for air signs. Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin. Ano pa ang mensahe para sa'yo? Pagdating po sa trabaho, we have the whip. Pagdating sa kapera, ano, sa negosyo, we have the dog. And pagdating sa kaperahan, we have the moon. Tignan po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin for air signs. Air signs.
Tignan natin kung ano pa yung mapipick up natin. Okay. The Whip, we have that card. Nahirapan yung iba sa inyong mag-decide if mag-stay pa ba kayo dito sa trabaho or mag, magre-resign na yung iba sa inyo. Ayan. Meron din po dito pwedeng nag-resign kayo na hindi ninyo pinag-iisipan. Air signs, kaya meron tayong burden dito. Kasi all you want ng, all you want lang naman is a new beginning. Kaya lang kasi pwedeng nadala kayo ng emosyon ninyo, hindi nyo talaga napagplanuhan yung pagre-resign na ito. So, ayan po, para sa mga gustong mag-resign dito, make sure na uh, meron kayong six months na pera para makover yung mga gastusin ninyo. Kasi kung wala po air signs, wag muna kayo mag-resign kasi mahihirapan kayo. Pero kung mental health nyo na yung naapektuhan dito, then pwedeng mag-resign na kayo. But make sure na meron talaga kayong pagkukuhanan. Kasi mahirap pong, alam nyo na, mahirap umasa sa ibang tao kasi makakarinig kayo ng kung ano-ano. Air signs. Mm-mm. Kaya dapat prepared po kayo dito. So we have Death card. Ayan, tignan natin. We have the Magician. Marami naman po sa inyo. Ayan. Kung nahihirapan kayo or kasi nagdadalawang isip yung iba sa inyo dito, yun yung nakikita ko. And kayang-kaya nyo naman talagang maghanap ng trabaho agad-agad. For some of you, it could be in twenty-four, twenty-four days. Ayan, makakakita na kayo ng trabaho. Kung meron po dito na gusto talagang mag-resign. Pero kung nagdadalawang isip kayo, air signs, ayan, baka hindi pa talaga ito yung right time para sa inyo. Five of Cups. Ayan. So, mayroon nga dito, di ba, nagre-regret kasi nahihirapan ngayon. Kasi, ayan, kung ano-ano na yung naririnig ninyo, air signs. I mean, naririnig nyo dun sa mga taong natulungan ninyo, kaya mas masakit yung nafe-feel ninyo. Ayan po. Tingnan natin. Meron naman dito, pwedeng bago pa lang kayo sa trabaho and parang, alam mo yung parang minamaliit kayo, yung kakayahan ninyo, air signs. Check po natin pagdating naman sa negosyo. We have Eight of Pentacles. Yan. Pwedeng ito, bagong, bagong lugar to, air signs. Kaya ito, sobrang dami po ng tumatangkilik ngayon sa inyong business. Pwede rin kasi na binago ninyo yung approach. Meron kayong binago sa business ninyo. Your name, your brand, ano pa. Pwedeng yung, uh, yung recipe, kung pagkain man po yan. Basta meron kayong binago. Pwede rin yung iba sa inyong mga staffs yung binago ninyo dito. And ayan po, magagaan yung energy ng staffs ninyo pagdating dito sa negosyo. Ayan o, ang ganda po. Ang ganda ng kaperahan, ang ganda ng sales ninyo. Stability talaga yung nakikita ko dito, air signs, pagdating sa inyong negosyo. Basta marunong lang kayo mag-handle ng kinikita ninyo, air signs, at talagang madiskarte kayo. Kahit sabihin natin na may business na kayo, kailangan madiskarte pa rin kayo dito at hands-on kayo. Talagang lalago po yung business ninyo. Hindi kayo magsisisi sa nilaan ninyong oras dito sa inyong business.
Tignan natin, Spirit Guide. So, ayan, parang papakilala nyo ba yung bagong version ng business ninyo? Tignan po natin pagdating sa kaperahan, we have King of Swords. Ayan, diba? Sabi ko nga, alam nyo lang air sign kung, kung saan nyo dinadala yung pera ninyo ay talaga namang magiging successful kayo in life. Tignan mo, we have burden, hindi pa. So, pwedeng pasan nyo talaga lahat ngayon, air signs. Pero kasi kailangan din, meron kayong tinatabi para sa inyong sarili. We have the Empress. Yan. Pwedeng nagtutulungan kayo dito ng asawa mo. Actually, yung iba sa inyo, madami kayong na-accomplish dito. Or madami kayong pangarap na gustong ma-accomplish ngayon. Ace of Pentacles. Ayan. So, meron dito pwedeng isa sa family members ninyo or isa sa inyo ng asawa mo mapopromote sa trabaho. At ayan po, gaganda yung kita ninyo. Ayan, gaganda yung, sabihin natin, yung pamumuhay ng karamihan sa inyo, air signs. Pwede rin na ngayong araw may marireceive na bonus, may marireceive na malaking halaga yung isa sa inyo, sa family members ba ninyo. Ayan po. Tingnan natin. So, happy. Happy yung energy na nakikita ko dito. Pagdating sa kaperahan ninyo. Nahihirapan pero talagang lumalaban. Tignan po natin. Spirit Guide. Ayan o. Para kasi yung mga sacrifices nyo talaga dito is worth it po yan, air signs. Kasi meron talaga kayong goals na ma-unlock. Love life po, Spirit Guide. Kamusta po ang love life ni air signs? Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have soulmates. Some of you are dealing with your soulmates. Photograph. Hmm, iba nga sa inyo, parang wala na kayong connection ng taong ito. Keys honoring. Kasi parang nilagay kayo sa, some of you, parang tinutime kayo ng taong ito, air signs. Oo, hindi naging maganda yung pagtatapos ng relationship, ng connection na ito. Ayan o. Pero naiintindihan, pwedeng ikaw yung nakakaintindi nito na ah, soulmate mo pala yung taong yun, kaya ganon, ganon yung na-feel mo, or siya yung nakakaintindi nun. Pwede kasi tignan mo, ayan o. Some of you, madami naman kayong choice pagdating sa relationship. Di ba? Madami kayong pagpipilian, pero mas pinili nyo pa rin yung taong to. And yet, yung taong to is nag, uh, nag, uh, nag-lie pa rin sa'yo. Ayan. Parang hindi niya kasi pinahalagahan yung binigay mo na love. Kaya may pagsisisi siya ngayon. Ayan. At naiintindihan niya na ngayon kung bakit ba nangyari ito sa relationship ninyo. Or maybe air signs, ikaw yung nakakaintindi niyan ngayon kung bakit ba nangyari ito sa relasyon ninyo. Tignan po natin. Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for air signs pagdating sa relationship na ito? We have home. Okay, stability. Hmm.
And also, nakikita ko kasi dito, pwedeng mas naging malapit kayo ng family mo after nang nangyaring ito sa relationship ninyo. Ayan, kung nagkaroon man ng third party, mas napalapit ka sa family mo. Bakit? Kasi alam nyo, minsan yung mga hindi nyo nakikita sa person ninyo, nakikita yun sa inyo ng mga taong malalapit sa inyo. Pero dahil nga kasi mahal nyo yung taong yun, tinatanggap nyo talaga. Though nakikita nyo rin naman, pero kasi ina-accept ninyo dahil nga mahal ninyo, air signs. Ayan, pero kasi ngayon, ayan, mas naging close yung family ties ninyo. Mas naging close kayo sa family ninyo. Mm-mm. Nakikita ko dito na namimiss ka pa ng taong to. Air sign, so pwedeng bumalik pa yan. Pwedeng mag-reach out yan sa'yo. Kaya lang kasi pwedeng magre-reach out yan na wala namang pagbabago. Yes, naiintindihan niya kung ano yung relation, yung connection ninyo. Pero kasi pwedeng siya mismo sa sarili niya walang pagbabago. So nasa sa inyo po yan kung tatanggapin ninyo. Some of you kasi pwedeng may anak kayo ng taong to. Kaya marami sa inyo pwedeng i-consider nyo pa rin na tanggapin yung taong to. Ayan, so pag-isipan nyo na lang. Siguro pag nandun na kayo sa moment na yun, mas malalaman ninyo kung ano ba yung tama ninyong gawin o yung dapat ninyong gawin. So, ito po ay day seven na ng ating wishing candle. Last day na po natin ito. Mag-wish na po kayo. Three wishes, three times nyo pong sabihin. Maraming maraming salamat po, air signs, at isil na po natin yung wishes mo. One, two, and three. Ingat kayo always. Bye-bye!